Sana makuha ko yung 10 milyon na yun. Ah. Ale? Yes? Magandang araw po. Baka ho, may nakita ho kayong bata. Pati nga ng itsura ng bata. Ito ho yung anak ko ho. Parang pamilyar sa akin yung mukha ng bata. Meron ho kayong nakitang ganito ang itsura ho ng bata? Pasensya ka na, wala ho akong kilala. Wala. Oh, ba't tumatangis si Aling Adelpha? Tumatakbo. La, la, la. Ama! Parang nagmamadali kayo, hingal na hingal kayo. Anong nangyari sa inyo? Nak, nak, kasi may babae naghahanap doon sa batang hawak ni Blandina. Ano? May isang babae naghahanap doon sa bata? Namukhaan niyo ba? Nakita ko yung picture ng bata. Pinakita sa akin ng babae. At maliwanag sa aking kaisipan na yung batang yun ay yung batang hawak nila Blandina ngayon. Huwag ka masyadong maingay, Ma. Ha? Baka marinig ka ni Ligaya. Maliwanag pa naman yung pandinig ng babae niya. Oo. Lalakas ng boses ko. Sino itsura ng nanay? Mukhang Barbie yung nanay ng bata. Ganun ang itsura. Mukhang Barbie. My God. Sabi ko naman eh, malapit nang lumabas ang katotohanan. Dapat kinuha niyo yung pangalan ng babae o kinuha niyo yung address. Anong ginawa ninyo? Wala akong sinabi na kilala ko yung bata. Nag-deny ako. Sinabi ko, hindi ko alam. Wala akong kilala. Pwede man, nag-deny pa kayo. Ito nga yung pagkakataon natin eh. Para maisama natin yung babaeng yun. Nabubulatlat sa pagmumukha ng nanay ni Blandina na siya ang tunay na ina. Kaya nga, anak eh. Sana nga, naisip ko yan. Hindi ko nakuha yung pangalan ng babae, pati address ng babae, parang sa ganun eh. Ay, ngayon panlaban natin kay Blandina. Makuha natin yung 10 milyon, tsaka yung katotohanan na mailabas natin. Sige, maupo lang muna kayo dyan. Kuha kayong tubig. Sige na. Wala naisip niya. Kuha mo akong tubig. Ah.
Ah. Mama, inumin mo na yan. Salamat, anak. Tao po. Aling Adelpha, Francia. Baka pwede niyo na akong bayaran doon sa 10 lechon na kinuha ninyo. Baka naman nakuha niyo na yung 10 milyon kung totoo man yun. Ano pa bang kailangan mo? Hindi ako magbabayad. Hindi ako kumain nun eh. Nagmamakaawa naman ako sa inyo. Ako naman yung sumagot ng bayad sa lechon, kaya ako na bayaran mo. Sige na, Francia. Wala akong pakialam. Dahil yung 10 milyon namin ni Mama, pinatime deposit namin. Wala akong ibabayad sa'yo. Pasensya ka na. Ano ba yan? Kung alam ko lang, dapat di ko na binayaran yun. Hindi na ako ng reunion. Umalis ka na rito. Pagkatapos mo ipahiya yung mother ko, gusto mo bayaran pa kita? <laughs> Nagpapatawa ka ba? <laughs> Alis na! Buisit kang babae ka. Pahiya tuloy. Ang galing mo na talaga, nak. Palabang ka na sa buhay. Ganun talaga, ma. Hindi ako papayag na api-apihin tayo. Ano yan? O, ano ligaya bibilin mo? <laughs> Nga pala, Francia, ano yung bata naririnig ko? Ano yung baby? Ano yung bata? Wala yon. Iba yung pinag-usapan namin ni Mama. Ano naririnig mong bata? Smosa ka rin talaga eh. Pwede ba huwag ka munang sa amin dito? Isas kami ni Mama. Doon ka, doon ka kung hindi ka bibili, lumayas sa tindahan namin. Malas yan. Oo na, alis na ako. Tinatanong ko lang naman kung ano yung bata naririnig ko. Malas agad. Visit na ligaya na yun. Hindi lang magkulis ng bahay nila, bakuran na yun. Pati ba naman kami, eh, gusto niya pang ewan ako, yung pang kausap babae ka. Ano kayang tinatago ng mag-ina na yun? Pati yung babae naka-blue, yung mukhang jowa ng kontraktor. Lagi nandito. Pero, ano yung bata narinig ko? Nawawala. Okay.